Pwede mo bang ipaliwanag kung anong ginagawa mo dito?
Namatayan ka na, galit na galit ka na, Dota lang talaga yung naging kakampi ko nun.
Saan ka galit? Saan mo binubuhos?
Maglaro na lang maglaro ng Dota, hindi na ako pumapasok, uh, dumadayo na lang kami, ganyan.
So, nung nawala ang parents mo, anong ginawa mo sa buhay mo?
Though di ganun kami kalakas, pero na-experience din na. Actually, masayahin naman akong tao, masigla. Pero kasi nung namatay si mama, yun na yung naging lowest point ng buhay ko.
So, ikaw si Jay.
Yes po, yes po, sir.
John Paul Canto. Dalawamput walong taong gulang.
Opo.
Nakatira sa Marikina, tama?
Tama po.
Bakit ka gumagamit ng alias na Polok?
Kaya nga pala Polok is pinangalan lang siya sa akin ng uh, Tito Ray ko nung maliit pa ako. Yun lang siguro natatandaan ko. And then from there, ganun na yung tinawag sa akin ng mga friends ko and family.
Okay, so anong trabaho mo ngayon? Nasaan ang mga kaibigan mo? Kamusta ang relasyon mo sa pamilya mo?
Actually, nagtatrabaho po ako ngayon sa Lupon, W X C. And yung mga kaibigan ko, ganun din, hinaharap na rin yung hamon ng buhay. Um, kanya-kanyang responsibility, and yung pamilya ko, ganun pa rin naman yung role ko. Goals in life, siguro matupad ko yung promise ko sa isang tao once magkita na kami soon. So, tutuparin ko yon. And siguro ang role ko sa magkakaibigan, um, class clown, ganyan, joker lang naman. And then sa family, siguro masabi ko, sakit pa rin sa ulo, black sheep, ganun. Childhood day, syempre casual nineties kid, nahumaling kami sa paglalaro sa kalsada, lahat ng larong kalye nagawa namin, and then na-discover namin yung paglalaro ng computer games. Ayan, marami kaming nalaro, like online, LAN. Pero most of the time, puro online games, and then nawala ng internet nun. So, Dota na-discover namin, and then from there, doon na, doon na kami nahumaling halos. Tuloy-tuloy lang hanggang high school, and then siguro yung lowest part or moment ng buhay ko nung namatay si mama nun, kasi ayun talaga eh, shattering talaga siya sobra dahil, uh, dahil nga galing ako sa broken family, lumaki ako sa lola ko at saka sa tito ko na nagpalaki sa akin. Um, alam mo yun, parang hinanap ko yung kalinga nung nanay.
So, nung nawala ang parents mo at yung tito mong nag-alaga sa'yo, anong ginawa mo sa buhay mo?
Actually, nung nawala siya, may promise siya sa akin na after kong graduate ng high school, magtuloy-tuloy na ako ng college. Pero nung pinlano na namin yon, dun siya nawala eh. So, parang dun na talaga ako sinampal ng tadhana. Kaya tinamad na ako sa lahat, hindi na ako nagtuloy ng pag-aaral ng college. Naaalala ko pa noon, nung high school, syempre dapat four years lang tatapusin yon. Wala pa naman K to twelve noon way back.
So ginawa ko siyang lima. Siyempre hindi naman <laughs> siguro maiiwasan yung mapapatrouble ka. Pero naging repeater na ako nun kasi doon na talaga ako nagsimulang maglaro na lang maglaro ng Dota, hindi na ako pumapasok. Uh, dumadayo na lang kami, ganyan. Di, though di naman kami kalakasan din. Pero na-experience din namin yan. So yun. Actually, masayahin naman akong tao, masigla. Pero kasi nung namatay si mama, yun na yung naging lowest point ng buhay ko.
Sabi mo dito, galit na galit ka kaya mo binubuhos. Saan ka galit? Saan mo binubuhos?
Katunayan po niyan, sir, binubuhos ko lang talaga siya sa paglalaro ng computer games, ayan, and then namatayan ka na, galit na galit ka na. Sa Dota ko na lang talaga siya binuhos. As in, Dota lang talaga yung naging kakampi ko nun. Kaya ako nakawala sa rock bottom ng buhay ko na yun. Na-realize ko na hindi na yun tama and hindi na ako proud sa sarili ko. So talagang sinet ko yung mindset ko na dapat may gawin na ako. Promise ko sa kanila na pag-iigihan ko, gagalingan ko, and also para sa sarili ko, promise ko din na paghuhusayan ko. So yung napili kong path, career, uh, pag-iigihan ko, and sobrang gagalingan ko talaga.
Ito, pwede mo bang ipaliwanag kung anong ginagawa mo dito?
Um, noong twenty eighteen, nagkaroon kasi ng Dota event dito sa Pilipinas. And sobrang saya nun. First time ko maka- ma-experience na maging, uh, live viewers and nakikita ko sila Kuya Nick, ginagawa yung trabaho nila na sobrang saya. And then doon ko na-realize na kaya ko yun eh. One day, dumating na nga yung time na naghahanap na sila ng mga bagong casters. And sinubukan ko, syempre. Doon pumasok yung realization na ba't ko ba pinasok to? Ang hirap pala mag-cast. Buti, tinuloy-tuloy ko lang siya. Nagka-cast ako ng eight to ten hours, maabot pa minsan ng twelve. Talagang grinnd ko siya para matuto lang ako ng, ah, pagka-cast.
Okay, so matapos ng lahat, tinanong na kita.
So, kung makakausap ko yung younger self ko, sabihin ko talaga, we're gonna make it. And if makakausap ko yung mga yumao kong magulang, sasabihin ko sa kanila na ginagalingan ko at alam na alam kong proud na proud sila sa akin. Para sa akin, life is just a game, pagalingan na lang maglaro.